Hello, mga boss, for today's video, kagana lam sa panahon, mga boss, pero akong nawong wa pay ligo intawon. So planuhan ko anay mga ligo kami, dali-dali kog naog diri sa among balay. Diretso dive ng motor pasunod palengke. Dali-dali dayon ko magpalit ng mga jaman, mga boss, kay maglumpia kami. Adto laman para na amo ima ikaon-kaon dito sa pangaligo namo, basi magutom kami. Safety first ba? Hehehe. Pag uli na ko, mga boss, dali-dali na ko pagkuha ang bulis kay amo ni amo himuon panglumpia. Matik na, tadtad diretso, mga boss. Tapos timplahan dayon nato ng suka ug asin. Paghuman na na, habwa dayon diretso, mga boss. Pan, mga boss, kusi-kusion dayon nato na. Tapos maghiwa dayon tanan jaman, tapos ang mga gulay. Ato dayon isagol kay para diretso na dayon na ikos-mikos dayon, mga boss. Tapos iapil dayon ang mga jaman, eh mikos-mikos gihapon na. And then timplahan dayon og asin, paminta, ug Magic Sarap, mga boss, para lami. Eh ready na dayon ang lumpia ni wrapper, mga boss. Tapos butangan dayon nato ng mga gimikos-mikos gaina. Plastaron nato dayon, mga boss, butangan sis para lami gyud siya. So na dayon nato, mga boss, di na pagdugayan na na. Ay, siyempre, mga boss, mag-hire sabtan ng magputusay para madali ra sab ang agi. Matik na ito, no? Paspasan dayon. Ibutang na dayon ang oil balor 20, mga boss. Tapos ang lumpia dayon, no? Dali ra dayon maluto iton, pagod-pagod naman dayon. Ah, matik na. Ready na dayon to ako baby loves, oh. Kagwapa. Ay, siyempre, mga boss, magpatubil daan ta kay para safety first, para kusog-kusog ang dagan pasingod ni sa adlay. Adto tuod kami sa Marga River mga ligo, mga boss. So amo na ni ang pasingod sa Marga River, mga boss. I-parking na ron to ato motor na Repsol, mga boss, para safety ra dire. Naglisod taon ako baby loves pagnaog diri sa Marga River. Aw, di na pagdugayon pag sit up diri, mga boss. Kay kagana ra ba sa view, tapos kapresko ang hangin ang tubig matignaw. Gihiwa-hiwa na dayon nako ang mangga, boss, kay ipares nato sa ato lumpia na hinimo. Ay, kalain si Junior gusto mo gawas. Buslot man di aning akong short, pero never mind, mga boss. Kung naay yelo na mangga, naa say sandiya na puya. Ang importante, mahal ko siya. Ay, kaigat na hapit. <laughs> Alright, mga boss, tapos na pag-set up ang amo mga pagkaon. Pero excited na kami mga ligo dito sa unahan, no? Wow, kagana sa falls. Falls na maliit. Okay, pwede na kami mangaon. Gamay ra amo pagkaon, pero okay na sa amo duha, kay duha raman kami. Alright, the best view diring dapita, oh. Butangan anay nato ng background music kay nangaon pa kami.
Ikaw gihapon ang pilion sa kahangturan, ugma ug karon, sa katapusan, ikaw ra ang akoang gusto makauban.
Sakto lang anay to, mga boss, hehe. Ipakita ko anay ang uno kagana ang view sa Marga River, mga boss. Dali kamo diri, mga boss, kay gana ang dagat diri. Siyempre, mga boss, ato testingan paglakso diring dapita, mga boss. Murag perfect ini ilakso kay hibayo ko mulangoy. One, two, three, lakso! Was pastilan, grabe naman, pastilan, patay naglakso. Kalo gihapon. Dari sab akong baby loves na grabe kagwapa. Oh, mura sirena. Pastilan, usob to nga. Wow, beautiful. Grabe naman. Ay, siyempre, mag-sweet moment pod kami. Char. Okay pa sa alright. Na, so amura to, guys, manghipos na kami kay basi maduyman kami diri. Kakuyba ra ba ni diring dapita. Okay. So mga boss, thank you for watching. Don't forget to follow me, like and share. Unta ijo kami suportahan for more videos pa na mahimo namo. Thank you for watching. Babu. Bye bye.